Hello guys, shout out. Yan, so farming muna yung tagapaglingkod ninyo. Luwagi no so, luwagi. Yan, so yan na po yung ano. Stop na, ito na po yung tanim naming pichay. Abot gyud siya direct turok ko. Yan, so malapit na i-transfer yan. Yan. Luwagi ba? Hinay lagi. Kusog. Dito dapit. Yan, so yun sa itaas, ano pa yun, ka-open pa lang natin. Balikan pa na. Luwag, luwag, luwag yun. Luwag pa.
Klaro kita.
Kita na eh. Kani gyud diri oh, nabuyluhan tong gibasa na kong taman. Ping diri. Oh. Good for transfer na gyud din siya go. Yan. Transfer namin ito dun sa itaas, yung wala pang tanim. Yan. Pechay pechay. Yan, so pagkatapos namin nito sa pechay, papalitan namin ng ano, papalitan na naman ng siling espada. Yan, mga buddy natin. Ha? Aksyon nyo sila kulkul sa init. Ewan ko, dyan sa Dakong Maynila mga kapatid, eh binagyo, binaha. Dito naman sa amin, sa Davao del Sur, hindi na kami nakatikim ng ulan. Mahigit 2 linggo na ata. Yan. Tayo.
Ayan. So, pasyal tayo, pasyal. Ayan. So, sa atin lang ito, matira dahil ang init. So, kailangan na natin magpaandar pa ng makina para lang makadilig. Ayan. So, dito namin i-transfer sa itaas yung ano. Ayan. Hanggang pa dyan sa itaas ng mangga, hanggang sa likod pa niyan yung mangga. Magtatanim pa tayo dyan. Ayan. Psst. Taka ra mo kuyog oy. Uy, Blackie! Awa dia. Blackie! Psst. Blackie! Dungol jud kay ka ba? Hawa dia ba, hawa. Hawa. Blackie! Hawa. Pagpaigo ka. Ayan. So dami kasi ng aso ng lula. Yan, ito yung break nating talong. Yan. So ayun naman siling labuyo. Dito yan. Pagkatapos ng pechay, yan na naman po. Pagkatapos tanim, pag may ano na, may pundo, tanim na naman po tayo ng tinatawag na okra at kalbasa. Yan, pa step step lang tayo kasi sa ngayon dalawa pa lang po yung tauhan ko. Dati kasi walo yung tauhan natin para sa pagtrabaho. Ngayon is balik tayo sa simula, dalawa lang muna kasi medyo mahikabigatan pag walo katao yung ating anuhin. Walo katao yung ating susuhulan. Okay. So ngayon dyan na, nabungkal na namin. So dyan na lang sa may puno ng marang ang bubungkalin. So estimate namin, matransfer yung ibang pichay kasi magkadikit sila. Ita-transfer yan yung iba dito. Yan. So ito na yung estimate namin. Ganito kalawak ang pagtamnan. Diyan naman sa ibabaw, another cropping na naman po yan ng pichay bago tamnan namin kung ano yung tatanim namin. Kung talong pa ba or okra o di kaya kalabasa. Yan. So isang mapagpalang panahon. At maraming salamat po.